Pumalo na sa dalawang dosena ang napatay na miyembro ng Abu Sayyaf sa ika-4 na araw na opensiba ng militar sa Basilan. Hindi naman inaalis ng mga otoridad ang posibilidad na nakatunog ang mga bandidong grupo sa operasyon ng mga sundalo noong Sabado. Umaaksyon si Jeff Caparas.
Tuloy ang opensiba ng militar laban sa Abu Sayyaf sa Basilan. Target ng mga sundalo ang kuta ng ASG sa barangay Bagindan sa bayan ng Tipo-Tipo. Pero dahil sa bakbakan, higit 2,500 residente ang pinalikas.
Hirap talaga yung gastos, yung pagkain. Lahat yung mahirapan kami, yung ginagawa namin yung mga gastos doon da sa Bagindan. Na ngayon wala na.
Ikinasa ang operasyon kasunod ng pagkasawi ng 18 sundalo na nakaengkwentro ng mga bandido. Makikita sa sasakyan ng tropa ang tindi ng naging labanan. Ayon sa isang residente, bago nagsimula ang bakbakan ay may narinig silang pagsabog. Tila handa rin daw ang Abu Sayyaf sa operasyon ng militar.
Atras se piyang se sampay me sibilyanin pinapili se enjo. Yen nasa iyan yan.
Sabi naman ng alkalde ng Tipo-Tipo, posible raw na minaliit ng militar ang kakayahan ng Abu Sayyaf. Maaaring natunugan din daw ng ASG ang operasyon ng palikasin ng mga residente.
Nagsilikas na yung mga sibilyan. So kasi nakikita ng mga tao, alam nila, nagsabalutan yung mga tao. Siyempre alarm na yun sila, sabi niya, eh, may paparating na military kasi nagsialisan yung mga tao. Nakasama naman, pero at the end, makuha yung target. Itong foreign na nagtuturo ng bomb expert yan.
Pumalo na sa dalawang dosena ang napatay na Abu Sayyaf sa 4 na araw na bakbakan. Kabilang ang Moroccan terrorist na si Muhammad Khattab at si Ama Hapilon na isa sa mga anak ng leader ng Abu Sayyaf na si Isnilon Hapilon. Inaalam naman ng AFP kung may kaugnayan sa grupong ISIS si Khattab.
Ang pakay po nitong si Khattab, bagamat hindi niyo po nakikita, ay kausapin lahat para mag-unify po sila at i-link po sila sa buong International Terrorist Network. Pinaka-value po niya sa grupo na sinamahan niya ay magturo ng paggawa ng bomba.
Aalamin din ng otoridad kung totoong nakakuha ng impormasyon ng Abu Sayyaf sa operasyon. Umaaksyon, Jeff Caparas, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.